Malapit na lang.
Mga vlogger na.
Pag dinidiinan siya, masakit.
Dito lang po sa
Sa side na to. Overcut ko na kasi sira naman yung kuko mo para gumaling ng mabilis.
Babalik pa yun sa dati.
Opo.
Papa, tulak mo ko sa
Bawasan ko.
Nga nga.
speaker.
<laughs>
Bawasan ko para na. Hindi siya gaanong masakit. Sakit na yan. Ramdam mo na dito.
Nga nga.
Tiisin mo ha. Teka, bawasan ko na lang.
Huwag ka tumingin.
Bawasan.
Ako na lang yan ah.
Bawasan muna natin para hindi mo ramdam yung sakit dito. Hmm.
No, no.
Yan o. Hmm.
Yan ang hindi mo makuha eh. <laughs>
Tapos, tatanggalan ko pa doon. Pero pisilin ko dito. Nawala na yung sakit.
Hmm, yun nga. Sino
Ilang naman may sugat eh. Sakit pa? Hindi na gaano.
Dito.
Ito masakit din sa dulo. Pero hindi sobra. Ah, durog.
gupit ka pa more ng kuko. Si, nagmamadali ka kasi noon kaya
Ito pa oh. Yan. Yan. Meron pa. Pinakadulo. Medyo didin ko ha. Okay lang, madanggi ko na to. Okay. Nay! Pasok po! Wala po dito, Nay.
Sabi ni Grace, eh, baka, baka daw nagpapalinis.
wala lang ako yung kotse.
Nag-commute lang po sila.
<laughs>
Sige, salamat.
Opo, Nay.
Si Alvin ay paalisin.
Saan banda kanino?
Ito. Pero wala nang nakabaong kuko. Lilinisan ko lang.
Ay, sorry. Sakit ba?
Hindi po.
Di ba wala na?
Gagaling na. Tingin mo, nakakapagsapatos ka.
Na dadali na eh.
Wala na yan, okay na yan. Maliit lang yung naging problema mo, may mas malala pa dyan.
Yun nga lang kung hindi mo pa kuha talagang gagaling, oo.
Lalala yan. Tignan mo, lumobo na sa unahan. Sakit?
Hindi po.
Sabihin pag masakit ha, tatanggalin ko lang yung mga ito, ha? Para malinisan. Yan, sakit. Sorry. Sorry.
Hmm.
Wala na yun, ma'am. Hindi na yun ano. Hindi gaya yung bumaon talaga.
Hindi nga.
Pisilin ko nga. Babalik naman yung kuko mo, huwag ka mag-alala.
Bata pa. <laughs>
Hindi, tsaka pag dyan po, parte po talaga. Hindi po gaya dito sa kabilang to na pagka na-overcut na matagal makarecover.
Bata. Ah. Ah, meron.
Dito mabilis lang.
Hindi, hindi rin pala pare-parehas ang <laughs>
Opo kasi po, ito po, kadalasan po kasi, ito yung mas napapadiin natin, napupwersa, kaya kumikipot ng ganon.
Ah. Ah.
Ito naman hindi.
Mm.
Kaya bumabalik din po sa dati.
Mm.
Sorry.
Sabagay alam na, ano na lang yan sa dami na ng kukong <laughs> nahawakan mo.
Kulit ni Papa. Wala nga. Sabi ko lang gumawa akong cake.
Hmm, yun po ay naoobserbahan ko lang kada maglilinis talaga ako.
Mm.
Cake maoy.
Lalo pag bumabalik-balik.
Ano sa isip.
Patay Papa.
Taga-taga sa ano.
Mochi ha, Mochi.
Kainin ni Mochi yan ah.
Barto. Ay, lalagay natin dun sa cake. Tara guys.
Talaga eh. <laughs> Mochi! Mochi! Mm.
Ay, ay, ay.
Mama?
Na, si Papa?
Bilang mo. Papa.
Sige.
Mabait yan si Papa eh.
Saan nagtatrabaho? Guard ulit siya. Guard, guard pa rin.
Hindi na, nagda-drive na po ng tricycle, hatid sundo ng estudyante.
Ah, kuwan. Nagse-service na. Mm.
Totoo naman.
Mm, lalo pagka panggabi.
Oo, yan ay nako. Pag yan pa naman hindi na ano yung tulog niya.
Mm. Kahit na sabihin natin nakatayo lang ano eh.
Mm.
Halimbawa, ah. Ah, mm.
Tsaka mas mahirap magtrabaho talaga pag nasa labas ka.
Mm.
Sorry, lilinisan ko lang ha.
Tumag matagal din naman yata siya sa gwardiya.
Ay, opo, binata pa lang po siya.
Mm, may
Last year lang po siya tumigil.
ah.
O, November yata yun o December. Kasi nung nagpaayos ng bahay, bawasan ko pa to ha.
Mm.
Tanggalin ko yung sira. Konti lang. <clears throat>
Eh, nung nagpaayos niya ng bahay, saan kayo nakatira? Hmm. Ayos na, kuko na.
Kahit hindi.